Magandang araw sa bawat isa sa pagtatapos ng ating pagtalakay sa usapin ng median age for marriage o tumatandang edad ng mga nagpapakasal. Tatalakayin naman natin ngayon ang kaugnay nitong pag-aaral na tumataas ang agwat sa pag-aanak ng mga Filipino couples sa nakalipas na mga taon. Dito ay umaabot na daw sa 9 na taon ang interval ng pag-aanak ng mga mag-asawa. Kasama rin po sa pag-uusapan natin ang epekto nito sa pinaka-basic unit ng ating lipunan at kung ano ang pananaw rito ng pamahalaan. Ito si Heidi Bernardo Sampang at ito ang palatuntunang Pagsusuri.
Suriin natin ang mga isyu ng bayan sa tulong ng mga eksperto. Unawain natin ang mga nagaganap sa liwanag ng salita ng Diyos. Ito ang Pagsusuri.
Lumalabas na 9 na taon ang agwat na inaantay ng mga mag-asawa upang magkaanak sa nakalipas na mga taon. Narito ang ulat mula kay Dan Gonzaga.
Narito ang ilang mga balita nitong nakaraang linggo.
Tumaas ang interval o agwat ng pag-aanak ng mga Pilipino. Batay sa pag-aaral ng Philippine Statistics Authority o PSA, katumbas ito ng 9 na taon na pag-aantay. Umabot sa 47 months ang inaantay ng mga Pinay sa muling pag-aanak sa kanilang huling pag-aaral noong 2012. Kapansin-pansin din ang pagtaas nito sa nakalipas na mga taon. Naitala na 35 months ang birth interval noong 2013 at 37 months naman noong 2017. Sa kabila nito, naitala sa 24 years old ang average age ng mga kababaihan kung kailan sila nanganganak at kanilang magkakaroon ng unang sanggol. Kasabay ng nasabing pag-aaral sa karaniwang edad ng mga nagpapakasal. Dito ay tumaas sa 28 hanggang 30 years old ang median age kumpara sa 27 hanggang 29 years old noong 2021. Ilan sa posibilidad sa nasabing trend ay ang kasalukuyang ekonomiya at pananaw ng mga millennials tungkol sa pag-aasawa. Kasama rin dito ang pagpaprioridad ng kanilang age groups sa pagiging stable o pagkakaroon ng maayos na buhay. Para sa Pagsusuri, ito si Dan Gonzaga.
Ikaw ay patuloy na nakasubaybay dito sa Pagsusuri mula sa FEBC RadyoTV. Maaari mong balikan ang ating serye sa tumataas na median age for marriage at iba pang isyung panlipunan sa piling FEBC Radio social media sites. Tinatalakay po natin ang tumataas na agwat ng time gap for baby birth o agwat na iniintay ng mag-asawa para sundan ang kanilang anak. Malalaman natin ang pananaw patungkol dito ng Commission on Population and Development sa panayam ni Bishop Ruben Abante.
Salamat po sa inyong pagtangkilik, sa inyong pakikibahagi sa programang Pagsusuri sa FEBC RadyoTV. Pinag-uusapan po natin ang tungkol sa datos na medyo tumataas na ang edad ng mga ikinakasal. Ang sabi nga sa atin ay nasa bandang 28, 30, minsan mahigit pa. At babalikan po natin itong topic na ito. Naging series na nga po ito, no? Sapagkat medyo nag-trending yung topic. Kasi siguro maraming napipilit na mag-asawa na. <laughs> Katulad ng mga magulang ngayon, anak, mag-asawa ka na, gusto namin makita ang aming mga apo. Yan. So, magandang pag-usapan po natin dito at napakaganda ng ating panauhin ay walang iba kung hindi ang mismo naroon sa Commission on Population and Development or CPD. Ang ating panauhin ay nagpapatuloy at kakapanin natin si Executive Director Tacardon, Lolito Tacardon. Magandang araw ulit sa iyo, Direk.
Magandang araw po ulit sa inyo, Bishop, at sa mga sumusubaybay po ng inyong programa.
Oo, ay trending ito, no? Itong topic na ito sa mga nagpapakasal. Eh, nabanggit natin noong nakaraan na ang isa sa mga dahilan na late na nagpapakasal ang mga couples ay sapagkat yung kanilang paghahanda, lalo na nakikita natin ang ating ekonomiya na nag-i-improve na, and they would like to have security. Ano? And then, nabanggit din natin na indicative ito na lumalago din ang ating ekonomiya, ang ating industriya. Kaya they would like to take hold of that. Pero nabanggit din natin na kinakailangan meron tayong intergenerational na responsibilidad na kinakailangan gawin. Both yung mga kinakasal, pati yung mga nagiging anak. Okay, naalala mo siguro yan na Direk. Now, kaugnay nito, eh napag-usapan din natin ang tungkol sa dapat na ginagawa ng ating mga nasa lipunan. Hindi lang ang ating government, ang mga ahensya ng gobyerno, ang mga eskwelahan, kundi ang mga simbahan mismo. Okay? Kung gagawin ng mga stakeholders ng ating lipunan ang bagay na ito, ano ang maaari nilang tanganan? No? Eh, of course, pinag-usapan natin yung mga positibo, pero we need to, kasi alam mo yung mga datos eh, parang ang attitude eh, ano ba yan? Wala namang ibig sabihin sa akin yan eh. Pero sa iyo, maraming ibig sabihin yan. So how do we approach this, Director?
Opo, nabanggit niyo po kanina ano na ang kaakibat po nung pagtaas ano ng edad ng mga nagpapakasal ay yung kanilang mas nagiging pagiging conscious ano dun sa kanilang economic condition. For us, we see that as a positive ano change in the behavior of Filipinos because they're now more conscious doon sa kanilang kapasidad na bumuo ng pamilya. Actually, ang polisiya pa rin naman talaga natin ano sa gobyerno is to support yung family formation.
Yes.
Pero ang gusto natin ngayong gawin ng mga bawat pamilyang Pilipino ay ma-improve yung quality of life ano ng bawat families in the country. And one way of doing that is to ensure ano na kayang-kaya nilang buhayin yung kanilang binabalak ano na magiging anak, no? So that's why bago nga po magpakasal ng mga mag-asawa, may programa pong gobyerno tinatawag natin pre-marriage orientation, and I think sa simbahan din meron din tayong pangangaral na ginagawa sa kanila para masiguro nila na kapag sila ay nag-decide na na magsama at magkaanak ay handa po sila ano.
Yes.
Actually po, ang ating advokasya ay hindi lamang kakayahan para mabuhay ang mangmangbuhay ano <laughs> ng isang anak.
Yes.
Pero ang sabi nga natin is dapat kakayahang mabigyan ng magandang buhay.
Oo.
Ano yung anak.
Tama.
Kasi it has a lot of implication eh.
Oo.
So
Hindi lang yung ano, para mabuhay, yung bumuhay mismo.
totoo po. O, kasi madaling mabuhay po eh <laughs> ng ating mga ng mga bata ano, pero mahirap talaga masiguro ano na paglaki nila ay magiging isa silang mabuting, unang-una na mabuting tao at mabuting citizen at kapaki-pakinabang ano na citizen sa ating pamahalaan at sa kanilang sariling pamilya.
Yes. Oo. Yes.
So it really it starts from the family. Ano, kaya binibigyan natin ng emphasis talaga yung family formation, no? And I think we're just hoping ano na ito pong changes doon sa age in the median age ng mga nagpapakasal po ay ganun nga po yung nagiging ano no, dahil po to sa nagbabagong pananaw.
Yes. Yes. Okay. Thank you for that. Balansehin natin. Noong nakaraang episode, nabanggit mo na ang ating working population ay maganda pa, no? At very healthy, no? Pero itong indication na ito na binibigay ng ating datos, medyo tumutukoy sa medyo baka tumanda na ang ating mga ano ngayon, before children may be equipped to work, no? Kinakailangan meron tayong pag-address sa napakagandang datos ngayon ng working population natin, di ba? So para sa inyo, ano ang maaaring gawin natin diyan?
Opo, yung ating demographic ano po ngayon, condition na where I mentioned before, no, na it's characterized now by a declining proportion of population base, yung 0 to 14, and increasing working age population, and a steadily increasing proportion of older person. Ang approach po natin actually na isinusulong dito is life cycle. No, unang-una, dapat yung human capital formation should be given emphasis. Doon pa lang po sa pagbubuntis ng isang magulang, dapat ng isang nanay, dapat malusog, no? Kasi alam po natin na yung issue ng stunting ay talagang lifelong implication po yan, ano, sa kanyang kakayahan na ma-develop.
Totoo yan.
Kaya bata pa lang dapat malusog na yung bata so that pagdating po niya doon sa adolescence, he would be able to achieve yung kanyang mga developmental task, ano na, so that prepared po siya pagdating doon sa pagiging workforce ng ating pamahalaan. So, eto pong nakikita nating advantage ngayon na mas marami po ngayon ng ating mga edad na manggagawa ay dapat kaakibat po niyan ay mga opening din ng mga opportunities for job, employments, mga economic activities. Pero siyempre, sinabi ko nga po, ang caveat po niyan is dapat employable yung inyong human resource. Otherwise, kung hindi po sila ma-employ, eh magiging ano po yan, kabaliktaran, ano, imbes na advantage, disadvantage po sa ating pag-unlad po yan dahil we will be taking care of their needs, ano, sa society. And when now,
Okay, nabanggit mo yung working population. Ano usually ang scope ng edad niyan?
Of course, sa ating pong labor code ay 18 pataas po yan, ano? Pero technically po, yung ating working age population by international definition is 15 to 64. So yun po yung Opo.
15 to 64. Do you have any data? Kasi binanggit natin yung datos ng nagpapakasal. Would you have any data kung ano ang how do we ano ang proportion nito? Yung 30 below or 30 above sa mga working population natin?
Yung unemployed po talaga, Bishop?
Yes, oo.
Yun, wala akong datos po ngayon, yung age of the actually employed po ngayon, ano, pero I think unti-unti po kasi tayo nagre-recover ngayon. Kasi considered na po lahat ng kasi ng 15 to 64, especially those who are at least looking for work within the last 6 months, na workforce po natin.
I understand.
Pero syempre malaki po pa rin po yung gap talaga. Kahit employed po kasi mataas yung ating employment rate, isa sa mga binabantayan po natin is yung underemployment because it characterizes the quality of employment.
Ay, tama.
So baka kahit nagtatrabaho, hindi naman enough din po yung kanilang kinikita. So it still contributes dun sa tinatawag natin poverty, ano, na matagal na natin, it's a perennial issue of the the country. So, kaya nga po ang ating ano talaga palisiya, no, na sinusulong po natin sa gobyerno is to optimize, no, tong working age population na to so that it can contribute doon sa ating
That would actually be an interesting data to look into.
Yes po, Bishop.
Sapagkat halimbawa, kung ang nagpapakasal ay 30 pataas, o no, about that age, ibig sabihin ito ay mga secure sa kanilang mga employment. Di ba? Maganda naman 'yun.
Opo.
Pero you said meron tayong steady growth ng mga tumatandang populasyon.
Opo. Opo, meron din po tayo ano, yung older age natin na tinatawag na sa international definition 65 and above. And that's already 5.4% of our total population.
Oo.
Pero pag ang ating pong i-mesh, bibilangin ay yung mga senior citizen, kasi sa Pilipinas po ang older person ay 60 and above. No, so mas bata <laughs> actually than international definition.
Oo.
And that's 8.5% of our total population already. And sa international definition po, ang isang
Abay, madami na ang kagrupo ko, Director. Both 60 tsaka 65. Lagpas na ako dyan.
Opo, yung in millions po, actually that's 9.2 million na based on the census lang po yun, ano? In 2020 census. No, and I think that's an indication po, no, maganda po yung ano niyan, scenario niyan kasi that's an indication of longer lifespan or life expectancy among Filipinos.
Yes.
Tumataas din po yan because of the improved system nga po natin sa health. Pero syempre pag susumahin mo rin po yung mga datos, talagang prone pa rin po, marami pa rin pong bahagdan ng mga older person, syempre na hindi nga nila kayang suportahan yung kanilang sariling, tinatawag nila mga daily activities po nila because of frailty and mga physical ano po.
Okay. Meron akong isang i-share sa iyo na medyo palagay ko dapat i-consider natin. At my age, ako mismo nagsasalita, no? At my age, eh ang aking mga anak ay mga may pamilya na, no? Meron akong anim na apo. Ang aking pinakamatandang apo ay 18 na. Okay? 18. Well, I am above 65. And then, a few years from now, inaasahan ko, eh, magpapamilya siya. Kung halimbawa, eh, siya eh, ikakasal ng about 25 o kaya 27. Okay? Well, that would be another, what, 9 years na idadagdag, no? Dagdag na 9 years sa akin, I would be about 70, 70. Bago ko makita yung susunod kong apo, di ba? Yung apo sa tuhod.
<laughs>
However, no, ang isang magandang sigurong pwede kong tanganan ay ito. Alam ko ang kondisyon ng aking mga anak, ng aking apo, at ng aking apo sa tuhod. Kaya mapagbibilinan ko sila.
If I would be responsible, if I would have a hold sa kanilang buhay, then meron pa akong influence. Di ba? Hindi ba dapat ganun kaya ang nangyayari sa ating populasyon?
Oo nga po. Actually, ang pinaka-theme po natin or strategy natin talaga sa gobyerno is to promote active and healthy aging. Ibig sabihin nito, hindi lang mahaba ang buhay, but dapat active sila at healthy. Pag sinabi natin active and healthy aging, hindi lamang sa kanilang kalusugan, but even yung social life nila. Ano, yung sinasabi niyo po kanina, ang ganda po nun. It's really a blessing na nawi-witness niyo pa po yung pagtanda ng inyong mga apo, <laughs> apo sa tuhod, apo sa ano. Oo, at yun po yung isang ano, no, kagandahan sa ating mga Pilipino talaga na at least within the country, malaki pa rin po ang respeto natin and yung pagmamahal po natin ano doon sa ating kabilang sa pamilya, no, in different generations. So actually po yung sa Pilipinas na lang po yata to ano sa datos natin that kung titignan niyo po kung yung mga primary health givers or healthcare providers of older persons ay pamilya.
Yes. Eh lalo na maraming kababayan natin ang nasa abroad, mga OFW. O hindi ba?
Po ang isang problema po natin.
Sila exposed sa maraming challenges. Problema, yung long term na mga challenges na hinaharap natin diyan. Okay? And minsan na nga eh, ako din kasama din kasi ako sa Global Filipino Movement.
Totoo po.
Kaya nakikita ko ang mga challenges ng ating mga pamilya. Kaya itong pinag-uusapan natin, napakagandang topic ito na dapat ang lahat ng ating mga stakeholders, mga simbahan lalo na, ay merong kamalayan. Okay? Now, patungkol naman sa ating mga population growth, no? Kasi ang ibang mga bansa, lalo ang Hapon, for example, medyo talagang madami na ang mga may edad sa kanila. Aabot pa tayo dyan?
Naturally po talagang ang lahat ng bansa po ay dumadaan sa ganyang proseso, no, na mula sa malaking populasyon, talagang nagta-transition po sila papunta po doon sa mas mababang bilang ng pinapanganak and eventually mas malaking proportion po ng malaking proportion of older population. But sa atin po, sa sitwasyon po natin, it's mukhang di ano pa, no? It's not
Malayo pa.
Malayo-layo pa pero nandyan sa horizon na. Kumbaga. <laughs>
Oh!
Oh, kasi nga po, it's already 5.4% na po yung ating 65 and above.
Nasa horizon na.
And sa international definition po kasi, ang isang bansa ay maituturing na po na aging kung 7% of their population is already set, ano no, na 65 and above. And nasa 5.4, no, and then yung senior citizen, pag ang Aging population na rin po siya kung 10% of their ano po population are 60 and above or senior citizen. Eh tayo nasa 8.5 pa lang. So medyo malapit-lapit na rin ano, pero hindi pa rin naman po doon sa sobrang lapit.
Oo.
<laughs> So ang ano nga namin po, talagang this early, wag na nating hintayin yung panahon na yon na tayo ay nandun na.
Tama.
This early dapat ano na natin yung mga intervention natin gawin.
Let us be proactive in what we do. Yes. Eh, isipin mo, no? Kaya nga ang sinabi ko sa nakaraang episode natin, nandun na ako, tumatanda ang edad ng kinakasal, 30 or 30 above.
Opo, oo, kasi
Pag sila ay nanganak, 35 na sila. <laughs> Okay?
opo.
It would take several years para yung mga anak nila ay makapagtrabaho at makapag-mature. At bago yung mga anak nila ay would be able to take care of them, ay, nako, retired na sila. Sayang. Di ba?
Oo nga po.
Nasa horizon na yan.
We're ano naman po, no? Parang somehow we're confident na Filipinos will still value families, family formation because I think we're ano, within our culture po kasi is talagang we love children eh. We value children. And isa yan dun sa we consider as a blessing, lalo na sa mga mag-asawa, ano?
Yes.
So I think with the culture that we have ay mababalanse rin po yung ano, and that's why the government is really towards strengthening Filipino families.
But there is no need to do legislation on this. Kinakailangan lang yung ating katuruan ay maihatid natin ng maayos.
Opo. Tama po. O, kasi marami tayong institusyon ano na tumutulong naman po sa pamilyang Pilipino, lalong-lalo na ang simbahan, ang mga churches, mga religious sector. Ang ano nga po namin is dapat magkatuwang ang gobyerno and the mga religious sector kasi iisa po yung ating hangarin ano na mapatatag ang pamilyang Pilipino.
Tama. Tama. Kaya meron tayong pagsusuri at maraming <laughs> salamat sa iyo, Direk, sapagkat narito ka sa ating episode na ito. At magkakaroon pa tayo ng ibang mga topics to discuss sa programang Pagsusuri, kaya babalik po kayo at makikibahagi kayo sa susunod na panayam natin sa susunod na linggo. Subalit maraming maraming salamat sa iyo, Executive Director Lolito Tacardon ng ating Commission on Population and Development. God bless you. Thank you so much.
Maraming salamat din po, Bishop, sa pagkakataon.
Pag-isipan natin at unawain ang mga balita at issue sa liwanag ng Biblia.
Napakaganda po ng ating mga pag-uusap sa pagsusuri, lalo na itong ating panayam kay Director Tacardon ng CPD. Alam niyo, para sa akin lang, marami din ako natututunan eh. For example, yung bang datos, hindi lang ng tumatandang mga ikinakasal, Yung datos ng ating workforce sa ating lipunan. Yung datos din na medyo yung ating edad ng mga senior, no? Yung grupong yan ay padagdag na ng padagdag. At ang sabi po nga niya sa ating programang ito na medyo nasa horizon na yung bang lalayo ang gap ng mga seniors at ng mga kabataan. At nabanggit ko din sa aming pag-uusap na kinakailangan sa edad ng pag-aasawa ay titingnan din ng nang-aasawa yung magiging mga anak nila kung anong edad at kung ano ang edad nilang mag-asawa kapag sila ay naging workforce na. Okay? Ay kinakailangan po mag-blend yan sa ating mga pamilya. At ang sabi ni Direk Tacardon, ay kinakailangan pag-usapan din sa ating mga churches, sa mga stakeholders ng ating mga lipunan. Doon po sa Proverbs chapter 20 and verse 29, ay may ganitong sinasabi, "The glory of young men is their strength, and the beauty of old men is the gray head." Okay? Yung bang gray head, no? Eh, hindi po yung katulad ko na, <laughs> anyway. So, pinag-uusapan yung kalakasan ng mga kabataan at pinag-uusapan din naman ang wisdom ng mga nakatatanda. Pero hindi po dapat paghiwalayin ito. Hindi tayo dapat magkaroon ng lipunan para sa mga matatanda lang at lipunan para sa mga bata. Kinakailangan po yung nagbe-blend ito at nagbabalanse. Sapagkat kailangan din ng lakas ng mga nakatatanda, no? Lakas ng mga kabataan para sa mga nakatatanda, at kailangan din naman ng wisdom, ng karunungan ng mga nakatatanda para sa mga nakababata. Kaya nagbe-blend po ito. At kinakailangan pagtagpuin po natin sa ating mga pamilya ang grupong ito. Kaya po, katuruan sa banal na kasulatan na kinakailangan sa mga families ay naroon ang mga nakatatanda, mga nakababata, at lalo pa mga nakababata. In fact, sa banal na kasulatan, 4 generations po ang sukat eh. No? Magmula kay Abraham, napunta kay Isaac, napunta kay Jacob, napunta sa mga anak ni Jacob, 4 generations. Yan po ang isang paraan kung paano natin masisiguro na ang pamilya ay intact. At hindi lang po intact sa kanilang kabuhayan, sa karunungan, intact din sa pananampalataya. Pag-isipan niyo po ito. Suriin ninyo ang salita ng Diyos para sa ating pagpapala.
Mahalagang mapag-usapan ang usapin ng tumataas na agwat ng pag-aanak at ng mga mag-asawa. Malaking hamon man ito sa pagbuo ng pamilya mula sa pagbabago ng lifestyle ng mga mag-asawa, pagbibigay ng pangangailangan ng mga kabataan at maging ang paghubog sa kanila, posible pa rin makaapekto ito sa uri ng populasyon na mayroon ang bansa. Ngunit sa kabila nito, tiniyak naman ng pamahalaan na may kaakibat silang programa para dito. At dito na po nagtatapos ang ating serye na pagtalakay sa usapin patungkol sa median age sa pag-aasawa at maging sa tumataas na agwat ng pag-aanak sa lipunang Pilipino. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa ating paghimay sa mga isyung panlipunan. Sa pangalan nina Bishop Ruben Abante, Dan Gonzaga at ng ating buong pangkat, ako po si Heidi Bernardo Sampang, hanggang sa susunod nating pagsusuri.
Ang Pagsusuri ay produksyon ng FEBC News and Current Affairs na susubaybayan sa mga himpilan ng FEBC Philippines at sa mga social media accounts nito.